Na, kuwan kami na about yung pricing natin, doon tayo magbabike.
Oo.
Di, ako talaga mag, magbibigay ko ng fifty pang pagkain.
Wala na problema. Pag ganyan single, talagang hindi mo kailangang manguripot.
Hindi mo kailangan ng pera.
fifty dapat dapat kay Pinyol two hundred eh kasi one five sinasahod kada linggo eh.
Gago ka?
Kami eight hundred lang eh.
Ang sahod ko ngayon, one five, gago.
Oo. Kami nga one, eight seventy, eight seventy-five lang eh.
Chamba lang yun, chamba. Chamba.
Kaya nga,
Bata, sahod, ano lang.
Ah.
Chamba.
mag-umpisa na naman kami magbike. Wala, si Ronald nandun pa raw sa simbahan eh.
Anong simbahan nga nagpagupit? Si Adelaisa nag-P M sa ano, group chat namin?
Sino?
Si Adelaisa?
Nagpagupit.
Kanino?
Eh, Adelaisa siguro.
Ba, loko ah.
Ginapang.
Ginapang na. Nanahan ka na ni Adelaisa.
Ha, aray.
Si Ronald.
Ah, tara.
Dito tayo dumaan, pag ganun.
Ala, magsisilos na si Master.
Aray.
Magsisilos na.
Nasisilos na yan.
Inanagawan. Si Lolot na si Tekla.
Si Tek. Bi, bi, binibili ni Gana yung bike kong isa.
Tangina, ang init.
one hundred daw kanya na one hundred niya.
Yan, bilhin ko yan two hundred oh.
Ah, ayos. Tara.
Pag siya mo two hundred, kunin ko na yan, two hundred oh.
Lang two hundred na, inyo na yun.
Bigyan mo na ako.
two hundred. two hundred ang putres na bike yun. Umpisa na na kami magbike. Whee! Umpisa na naman kami magbike.
Mumbon-ambon ah.
Go, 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 go!
Go, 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 go.
Go, go, go! Oh, naibabike siya oh. Dapat natin. Wala na wala.
Wala naman talagang ulan. Ambon lang yan.
Ha? Si Ramil, lumipat na lang yung pareho oras, parehas lang babayaran. Ganon rin, may landlord, hindi naman pala ba, hindi naman sarili.
Alin?
Ramil, lilipat ng pareho oras.
Oo.
Bugok.
Bugok nga yun eh.
Parehas lang bayad, one sixty. Putang na yun. Probinsya.
Tinanong, eh, tinanong daw kasi siya
Hindi, tapos wala, buti sila ng sariling kwat. Ano, sariling ano?
kung magkano daw ang upa niya. Eh, sinabi niya yung totoo, one sixty. Hindi sana sinabi niya na one twenty lang, di ba?
Yung one sixty nga, amat-amat sila dyan, oh, yung katabing bahay. Tatlo.
Kaya nga.
Sarili pa yung kwarto.
Tanga nga si Ramil.
Wala pang pipigil sa'yo.
Hindi kasi na-briefing ni Ralph eh.
Sinabi ko kunin nila yung kapitbahay para magkapitbahay kami. Puta, hindi na sila yung dalawa rin.
Kaya nga.
Yung pagkatanga si Ramil eh.
Maganda kasi kung nakuha nila yung mas kasi kapitbahay na lang. Diba katawi ba?
Kasi lang, pumayag yung may-ari.
May bakod na to. Dati wala tong bakod ah. Di ba?
Damay.
Di ba dati wala yan?
Ano, di ba ako?
Oo, dati wala nga yan. Nakapag-bike ulit tayo ah. Ang tagal naman eh. Ronald, visit.
Hindi, nagpatira pa nga kay Eliza.
Ha?
Nagpatira pa.
Aray.
Saan tayo sa Marcos yun?
Maganda talaga mountain bike dito ka, mga ka. Kaysa mag-road bike ka.
Nagtanga, nagtanga si Ramil. Yun ang bagong ano, open na, sabi mountain bike si Ramil.
Hindi nga eh.
Kaya nga.
Eh, pwede, bike sila doon nila Albert.
Ha?
Sila ni Albert doon sa, oh, wala rin.
Wala na si Albert.
Sa tower.
Wala na si Albert.
May bike din, di ba? Sila, sila, ano to? Sila Ronnie.
Wala po.
Pero dito talaga sa Piñero maganda bike. Daming ikutan.
Saan?
Dito sa Piñero.
Oo.
Daming ikutan.
Maganda rin magbike sa kwan eh, sa Twice sabi ni Mekos.
Sa Twice ngayon sa ano. Kaya nga, may tingin ako sa inyo. one fifty, pagkain lang.
Oo.
Tapos, doon tayo na matutulog sa sasakyan. Tapos camping, kain-kain. Yun ang maganda.
Pwede naman kasi magdala ng camping kwan doon.
Ha?
Pwede magdala.
Oo.
May tent?
Dito six tayo, oh. Gawin dito six ba? Abrupt na, wala nang ano.
Tinimessage ko si Kim kung gusto sumama magbike. Hindi naman nag-reply.
Okay?
Si Kimberly.
Wala yun.
Ano, Gilbert? Ha? Picture muna tayo dito, kaibigan.
Picture tayo dyan, oh. Sa baba, Kuya Lino.
Ang ganda ng lugar din eh. Shit, man.
Sa ano ba?
Napakagandang lugar.
Ganda ng aso. Ito sila naliuwi.
Grabe pala ang taas ng upuan ko. Tinaas ko.
Diyan maganda pa picture oh.
Saan?
Diyan oh. Picture ka na, kay dala mo yung bagong cellphone.
Ang ay, ang ang U F O. Gagata namin yan. <laughs> Ha? Masarap yung gata, di ba?
Oo.
May halong sardinas.
Sa babaw naman ah.
Doon tayo picture oh.
Ganda ng panahon, no? Tangina, peke pala yung panahon sa ano? Yung sa, sa Marchiwit kanina.
Ganda rito.